Ay!
Ayan, si Ate Tinay na yung mag, ano, magpa-firing. Ma! Ma, ay mag-firing. Lagay ka ng head. Ma, umupo ka. Bawal na katayo, protocol yan. Ma. Oh, wait. Oh, wait. Ayan na, ma. Ayan. Bakit daw si Mama? Bawal yan. Ma! Firing yan! Bawal na ganyan, protocol nga yan.
Wala pa.
Ayan na, protocol yan. Humawak ka din ng baril.
Ay! Ayoko!
<laughs> Stapler yan. Wala pa. Ay, suot mo pala yung salamin, ma. Mas... Ay!
Ay, nanay!
Wala yan. Wala yan. Suot mo yung salamin, ma. Suot mo yung salamin. Halika rito, ma.
Ay! Ayoko tumingin!
Ma, wala nga. Wala nga yan. <laughs> Wala. Ay! Tapos na. Ma, salamin, ma. Kailangan mo yung salamin. Wala, tapos na. Tapos na. Wala na. Wala na nga.
Tapos na, ma.
Tapos na, ma. Wala na, oh. Ah, tapos na. Okay na, Titinay. Wala na, tapos na yan.
Tapos na, ma. Inaayos na lang.
Wala na nga. Kulit ni mama eh. Salamin mo, ma.
Ay!
Ma, ayan ba rin? Ayan o.
Ma, upo ka, ma. Protocol yan. Kailangan ako upo. Oh. Si mama. Ako naman. Oh. Last set pa, oh. Isa lang, oh.
Ay!
Ulit ni mama. Oh, wala. Tapos na. Oh, tapos na.
Man, babe daw.
<laughs> Oh, si mama naman ang mababaril.
Pero man.
Wala, wala sa akin.
Nasa iyo.
Asa chat na doon sa, sa ano, sasakyan. Oh, si ano naman, si mama naman.
Hindi, ayoko!
Ma, kailangan mo yan.
Sinarch ko yung violet.
Wala na, tapos na.
Ha?
Tapos na. Tanggalin mo na.
Wala, wala na?
Wala na. Tapos na sila firing.
Labas na tayo!
Mamaya na.
Ay!
Mamaya na. Wala pa. Mamaya na. Ma, dito ka muna, ma. Bawal ka. Naka-schedule ka dyan.
Ma, ang ganda ng outfit ko. Tapi, baliktad.
Ba-vlog muna tayo. Vlog muna tayo rito.
Ay!
Wala. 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 Ay! Ay, gagi. Ayan na. Ay, kuya, wag mo itutok dito. Kuya. <laughs> Wala. Eto, mas malakas. Clear.
Ay!
Wala na, tapos na.
Ayan na!
Ay! Patayin ako dito.
Ah, wala na yan.
Di ba pwede dala-dalawa?
Wala na. Uh, ay! Wala na, tapos na. Ganun lang yun, ma. Kaya. Hmm. Dala pa na headset eh. Oh. Natakot ka ba?
Nasa loob. Nasa
<laughs> Wala na yan. Oh, wala. Wala na. Oh, wala na, tapos na. Ay, na headset.
Wala na?
Wala na, tapos na.
Ay, salamat.
Bye-bye na.
Uwi tayo.
Bye-bye na. Mamaya na, ma. Schedule nga yan.
Sunod dahil ka, oh. Pag di ka daw mano, di ka daw makakalabas dito.
Ayun.
Uh, ayun yung mga anting-anting, my lord. Oh. Na pinapaputok. Ayun yung mga anting-anting daw. Ayan yung mga... Saan si Kuya ano, Angelo? Kuya Dick?
Ano, ano experience ma?
Ha?
Ano experience?
Kukutubi-tibi. Ay! Baka pa! Ay!
Tanggal makeup mo ma.
Wala na nga. Wala na yan.
Yung bata, hindi natakot yan?
May ano yung safety gear eh.
Tara na.
Mamaya na, wala pa.
Kahit saan sila pumunta.
Ayan na!
Ay, putang ina.
Dito muna nga kayo. Wait lang, schedule tayo.
Di ba? Tanggal makeup mo.
Oo muna.
Nakatakot.
Wala nga, wala na, tapos na.